Wow! Wow! Wow naman! <laughs> May napakahabang statement mo po etong si Sara Duterte tungkol nga sa nangyayari dyan sa KOJC, yung compound ni Quiboloy, yung kanyang pinagtataguan. Anyway, 30% lang naman daw pa lang ang nahahalughog, malaking porsyento pa ang hindi na check ng ating mga kapulisan. At naniniwala kasi ang bagong talagang PNP Regional Director na si Nicolas Torre na naandyan daw talaga si Quiboloy sa compound na yan. Alam din kaya yan ng mga tao dyan sa compound? Siguro alam. By the way, bago yan, madalas ko itong banggitin na etong mga tao sa compound ni Quiboloy, nung unang pagsalakay, sabihin na natin, pag-attempt na isilbi ang warrant of arrest, yung isa sa mga secretaries na ng si Quiboloy ay may pahayag na kuno ay handa na sila sa pagdating ng mga kapulisan. Inaantay daw nila ang mga kapulisan. Inaantay niyo pala eh. Kung gano'n na inaantay niyo, sana tinanggap niyo ng maluwag, with open arms, ipina-search niyo ang mga bawat sulok at bawat kanto ng kingdom na yan, compound na yan. Sana ay tumabi muna kayo. Kasi ang nangyari, nag-resist kayo eh. Haharang-harang kayo, dinuduro-duro niyo ang mga kapulisan at kung ano-ano pa. Tapos kayo ang magsisigaw na ng pang-aabuso, panghaharas at kung ano-ano pa rin. Anyway, yun. Meron pong statement atong si Tambaloslos. Hindi daw niya gusto ang nangyayaring ito. Kailanman daw ay hindi katanggap-tanggap ang paggamit ng dahas laban sa mga inosenteng mamamayan at mga deboto ng Kingdom of Jesus Christ. Yon. Maganda. Dapat lang talaga na ang mga kapulisan ay igalang ang mga inosenteng mamamayan, ang kanilang karapatan. Okay. Marami po sa mga miyembro ng KOJC ay matatapang, handang lumaban, nagre-resist. Yung ilan dyan, na, meron nga namatay, di ba? Yung ilan dyan na kuno ay nasaktan, talaga ba? Talaga bang sinaktan lang yan ng mga kapulisan? Hindi kaya't sila ang nauna na umabuso sa mga kapulisan dahil kuno ay lugar nila yan. <laughs> Yan kasi. Kinukondena nga. Ito gross abuse of police power in the takeover of the KOJC compound earlier today. Hindi matatawag na takeover yung ganito eh. Dahil pag-search lang po ito, paghalughog, sige. Dahil may hinahanap na isang dangerous fugitive na tinuturing.
The abuse of minors and the unnecessary loss of life. Yung mga minors na andyan din, hindi ba mas maganda kung alam na nila na lulusubin or pupunta na ang mga kapulisan? Hindi ba dapat yung mga minors, yung mga elderly, dapat sila po ay nasa isang lugar na safe? Hindi yung makikiisa rin sila para harangin nga ang mga kapulisan. This is a blatant violation of constitutionally protected rights, but a betrayal of trust that we Filipinos place in every institution sworn to protect and save or serve us. Hindi lang daw ito blatant violation, kundi ito daw ay betrayal of the trust we Filipinos place. We Filipinos place in the every institution. Anyway, magaling no itong si Sara Duterte sa mga ganito. Marunong po pala kayong magbigay ng pahayag sa mga ganitong pangyayari at krisis ng ating bansa. Ano ho? Pero bakit pagdating sa mga mas mahalaga, okay, mas makabuluhan na mga bagay para kayo ay magpakita ng suporta sa ating bansa, ba't parang tameme kayo lagi? Ano ho? Right. These acts are not only blatant violation. Yun nga, hindi ko rin maiwasang matanong sa sarili kung ang paggamit ba ng di pangkaraniwang puwersa at di makatarungang pang-abuso sa ordinaryong Pilipino upang maipatupad ang naturang warrant of arrest ay dahil sa ang akusado ay isang kilalang Duterte supporter. Ayan. Kaya po kayo nasasabihin na it is all not about you. Kasi it's not all about you all the time. Kasi etong si Sara Duterte, tignan nyo, kinabit na naman yung kuno ay pagiging Duterte supporter na itong si Quiboloy. Ganyan kayo. Pwede? Pwedeng ihiwalay nyo muna yung pagiging Duterte supporter ni Quiboloy. Pwedeng ang pagtuunan nyo ng pansin ay yung mga karumal-dumal na akusasyon ni Quiboloy. Wala pa man din sa power etong si Digong. Dahil matagal na po etong mga akusasyon na ito. Ngayon lang po nagkaroon ng linaw. Ngayon lang po umusad ang mga kasong ito laban kay Quiboloy. Dahil wala na sa pwesto ang taga-suporta, ang kaibigan na si Digong. At ngayon, etong si Sara Duterte, ito ang kanyang huling mensahe. Nais daw niyang humingi ng kapatawaran sa lahat ng miyembro ng KOJC, deboto at bumubuo ng Kingdom of Jesus Christ sa paghikayat nga netong si Sara Duterte na iboto si Marcos Jr. Patawad daw. You see, ganyan kayo. Kasi ang iniisip nyo, bakit nyo ginawa ito? Kay Quiboloy at sa mga miyembro ng KOJC, wala kayong utang na loob. Paano pa kasi susundin yung salitang utang na loob?
Kung ang totoo niyan, may kaso na dapat harapin si Quiboloy at panagutan sa batas. Okay, idi isang tabi kung ano man yung, kung talagang gusto niyo yung isipin yung utang na loob. Mahilig itong mga Duterte sa ganito, utang na loob. Wala kang utang na loob. Kaya nga etong si Tambaloslos, binanggit din sa budget hearing na kuno nga ay si Risa Hontiveros ay humingi rin ng tulong sa kanila sa Davao. Normal yan. Kahit sinong politiko humihingi talaga ng tulong. At kung itinulungan nyo dahil sa bandang huli ay gusto nyong busalan at hawakan ang mga katulad ni Senator Risa Hontiveros, mali. You see? Nagkamali kayo sa pagtulong. Ang pagtulong kasi dapat bukal yan sa loob. Madali nyo namang tanggihan yung hinihinging tulong ni Senator Risa Hontiveros eh, kung talagang hindi kayo naniniwala sa kanya. Pero sige, tulungan natin ito. Sa bandang huli ay dapat siguraduhin natin na mananatiling taga-suporta ito ng ating pamilya. Mali. Good luck.